Ito na nga ba ang number one tambayan ng mga Pinoy dito sa Jeddah? Tara at pasukan nga natin tong Kabayan Hypermarket dito nga sa Sultan Mall. Iba't ibang Pinoy biscuit nga, Makati products, mga Pinoy hotdogs, ayun no, tender juicy. Isa nga sa mga paborito ko itong Tipas Bakery Hopia, frozen turon, gintong Yakult, iba't ibang klase ng mga frozen products, langgonisa, tocino at kung ano-ano pa. Meron ding ham, dahon ng saging, embutido, cassava, tapioca, at may saging na saba pa. Halos lahat ng nga ng klase ng suka, toyo, patis na katulad ng sa Pilipinas ay meron na nga rin dito. At syempre yung mga Pinoy ketchup at yung mga spaghetti sauce. Andito naman yung mga pangsinigang mix, Ajinomoto, Magic Sarap at kung ano-ano pa rin. Iba't ibang klase nga ng mga Pinoy tinapay. Ayan, makikita nyo naman dyan, hindi ko na nga lang papangalanan isa-isa. Meron ding mga Pinoy kakanin katulad ng hopya, piyaya, at mga mani. Hilig naman kayo sa mga Pinoy sardinas ay napakarami nga rin dito. Meron ding mga corned beef at iba't ibang klase ng canned goods. Parang Pilipinas lang din talaga kasi iba't ibang klase talaga ng mga delata yung makikita dito. Ang laging hinahanap ni Boss Madamme, itong cream silk. Dito ang paboritong area ng mga pasaway. Alam nyo na yan. Dagdag pa nga talaga sa pasyalan dito nga sa loob ng mall itong Center Point. At meron din ditong home center. Sa taas ng mall dito na nga yung tambayan at tagpuan ng mga kabayan natin. Dito na nga yung mga Pinoy restaurant. Merong La Paz Batchoy, yung Jollibee at Chowking ay malapit na nga sigurong magbukas. Meron na nga ring bilihan dito ng mga cellphone accessories. Tindahan ng gold, silver at diamonds. Yun, meron nga ring Giordano. Dito pa nga rin sa mall ay meron din kamsa-kamsa. Day by day ng mga home products. Isa nga rin sa dinadayo rito ay itong Extra. Hindi nga lang ng mga kababayan natin maging ng mga iba't ibang lahi. Walking distance nga lang sa likod ng Sultan Mall ay nandito yung Space Mall. Kung nakulangan ka pa nga sa Kabayan Hypermarket ay meron din ditong Manuel.